Ay, baluga.
Hello po mga kabalot. Magandang gabi po. Kadati po pala galing sa pagtinda ng balot sa penoy. Ito.
Wala na ano ng malan Junjun.
Kakain na naman po ako.
Ado, sane-sane mo na magmalan pagbeni.
Ulam, pritong itlog.
O ta kay may kasakit ka kanyan, may ngastad ka kanyan. Ano pa naman patalalag na kamangasas ka.
Oh.
Iya ka magmalan.
May lakas pa rin po sa akin to. Kanina umaga, almusal ko, itlog at saka tinapay. Tapos, natulog ako ng tanghali, pagising ko, nananghalian ako, pritong itlog na buo, hindi, hindi scramble. Yung pares nun, ano, kamatis. Tapos ngayon, ngayon pag-uwi kong gabi, ito, scramble na itlog. Walang ano, walang sausawan, diretso lang. Kasi mahirap na talaga ang buhay ngayon. Lalo na nagpapaaral ako. May dalawa akong high school, may isang college. Basta pag ano, pag kumakain ako, pag anong, yun na pang ulam sa akin ng asawa ko, hindi na ako na magrereklamo. Yun na lang yung kakainin ko. Gaya ngayon, no? Nagtinda ako kanina, lumabas ako ng alas singko ng hapon. Umuwi ako ng alas diyes ng gabi. Tapos, kumain ako na to. Itlog. Pritong itlog. Wala akong reklamo, basta importante, makatulog kang ano, ah, busog. Yan lang po. Salamat mga kabalot.